Good morning, guys! Magluluto tayo ngayon ng gulay. Prinito muna natin yung manok. Then, nung kunting nag brown brown na, ilinagay na natin yung bawang. And then, sunod na natin yung sibuyas. Ayan, guys. Para hindi po malangsa ang manok, iprito po muna natin siya. So, ayan guys, malapit na maluto yung sibuyas. Ihulog na natin yung kamatis. So, ayan. So guys, malapit nang maluto yung mga sahog. Ay, ayan na nga, lutong-luto na sila, guys. Ayan o. Oh. Lutong-luto na po siya. Ilagay nyo na yung sayote. Ayan, lagay na natin yung sayote. Tips ko lang po, kapag po kayo magluluto ng gulay, kapag linagyan nyo ng kamatis, kailangan po lutuin nyo mabuti ang lahat ng ingredients. Para po kahit abutin ng gabi, hindi po siya mapapanis. Katulad po nitong aking ginagawa. Ayan guys. So ayan guys, ihulog na natin yung broccoli. Ayan. Broccoli ba to o cauliflower? Basta. <laughs> So ayan. Saluin na natin. Ilagay na natin yung bell pepper. So ayan guys. Ang ganda. Lagyan na natin ng paminta, seasoning, tsaka salt. Natin ang bango. Then ilagay na natin yung ating repolyo. Ihuli natin yung repolyo dahil mabilis lang ito maluto. So ayan guys. So guys, luto na ang ating gulay. Ayan guys, yummy yummy. So, ako pala po, pag ako'y nagluluto, hindi ko siya linalagyan ng tubig. Kusa po siyang nagkakatas, katulad po niyan. Ayan, may katas po siya. So, ayan guys. Thank you for watching. Sana magustuhan niyo ang aking video. Bye!